Yan mga ka-idol ay tayo ay nakaluto naman ng langka. Yan langka natin. Panibagong Ayan, langka mga gulay guys. Yan. Abangan nyo guys. Ayan. Gata mga ka-idol. Kaya ito ang pinaka lalagay natin una, yung pinaka huling gata. Ayan. Yung una mamaya na guys, kapag sasabay natin sa sardinas mga ka-idol. Kaya abangan nyo guys sa ating panibagong recipe naman ngayon na araw. Ayun, nahiwa na natin ang sibuyas, bawang. Ay ayan, ilalagay na natin sa ating ano, kawali. Ayan, mga ka-idol. Ayan, pasensya na kayo. Mano-mano ang ating ginagawa. Ayan. Ay, yung sili guys, mamaya na natin lalagay. Ha? Ayan. Mga ka-idol, ayan, lagay na natin yung pinakang gata. Ayan, tingnan natin. Alisin natin yung tubig para hindi na ayan, may ano na tayo guys. May sibuyas bawang na. Mamaya natin sasabay yung ano. Ayan, may dahon ng toyo. Ayan, may dahon ng toyo. Ayan. Ayan, lagay na natin. Ayan, lagay na natin yung ano, gatang pangalawa. Ayan, lutuin muna natin yan guys. Ayan. Lutuin muna natin yung pinaka ano, yung Sardinas. Yan, ilagay na natin yung mahiwagang liputok na gata mga ka-idol. Ayan. Halo na natin sardinas. Ayan. Ilagay na natin yung sangkap. Ayan, ilagay na po natin yung mahiwagang sili. Ayan. Ayan, bagal na. Ayan mga ka-idol. Haluin po natin. Ayan. Ayan po ang ating mahiwagang gulay. Ilagay natin mahiwagang sili. Yan, sarap. Ayan mga idol, luto na po siya. Ayan na po. Ayan, maraming salamat sa inyo guys sa inyong panonood. Ayan na po ang ating ginataan na langka. Ayan na siya. Ayan. Kumukulog-kulog pa oh, sili guys. Salamat guys.